Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang umaga, kaagapay! Isang panibagong umaga na may hatid na pag-asa. Thank God it's Friday! Atin pong simulan ang panibagong araw ng may kagalakan at pasasalamat sa Diyos because every gising is a blessing. Ito po ang programang Unang Salmo. Ako po si Arwel Mendoza. Kaagapay, may tanong ako sa iyo. Sa paanong paraan mo madalas makausap ang iyong mga mahal sa buhay? Sila ba ay nakakakwentuhan mo ng personal? Kung nasa ibayong dagat naman, pwedeng makausap sila through video call o chat. Maaaring yung iba sa pamamagitan naman ng telepono. Alam niyo, marami pong kaparaanan para tayo ay makapag-usap. At susi sa isang masaya at malalim na relasyon sa kapwa ay yung consistent na communication. Pero sa ating mga mananampalataya, napakahalaga din po ng komunikasyon sa ating Panginoong Diyos. Ano ba ang tool natin to communicate with God? Yan po ay sa pamamagitan ng panalangin. Basahin po natin ang uh, Mateo, Kabanata anim, mga talata siyam hanggang labintatlo. At ang sabi, ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo po kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Ito po ay bahagi ng pagtuturo ng Panginoong Hesus sa bundok o ang tinatawag na Sermon on the Mount. Ang mga disciples ni Jesus ay humiling sa Kanya na ituro sa kanila kung paano nga ba mananalangin. Ipinakita po ni Jesus sa kanyang mga disipulo ang kahalagahan ng prayer. Itinuro din niya na huwag manalangin ng walang kabuluhan at walang saysay na paulit-ulit sa pag-aakalang ang Diyos ay madadala sa ating mabulaklak na salita. Nagbigay din siya ng pattern o modelo kung paano ba mag-pray.
Pero ang tanong, paano nga ba tayo makakakonect sa ating Diyos Ama through prayer? Let me give you three principles. Una po ay ang pagkilala. Ang pagkilala sa Diyos bilang ating Ama ay naging sentro po ng pagtuturo ng Biblia. Sa New Testament, alam niyo po ba na ang Diyos ay tinawag na Ama ng one hundred seventy-three times? Ang Diyos po ay ang ating perpektong Ama. Alam niya kung ano ang the best. Siya po ay maawain, mapagpatawad, dinidisiplina at binabago niya tayo. Siya ay may ganap na kapangyarihan sa lahat ng bagay sa langit at lupa. Siya ay hindi lang po natin Ama, kundi bilang ating hari, ang nag-iisang may kontrol sa lahat ng bagay. Indeed, He is sovereign. Kaya naman nararapat lang na tayo ay magbigay dangal at kaluwalhatian sa Kanya. Yung idea po ng pagiging banal ng Diyos ay dapat siyang i-glorify sa lahat ng ating ginagawa. He is the King. Idinadalangin natin na ang kanyang kaharian ay dumating. It is God who has delivered us out of the dominion of darkness. Inilipat niya tayo sa kaharian ni Kristo na kung kanino natin matatagpuan ang pagkakatubos at kapatawaran. Tayo ay naging mga anak ng Diyos sa pamamagitan po ng ating pananampalataya. Bahagi po ng pagkilala sa ating Diyos na ang lahat ng bagay na mayroon tayo ay sa Kanya lamang nagmumula. He is the one who gives us the ability to accumulate wealth. Ikalawa po, ang pagsunod sa Kanyang kalooban. Maraming paraan upang tumugon sa will ng Panginoon. Ang una ay ang pagwawalang bahala. Ang ilan po sa atin ay nakakalungkot mang isipin pero walang pakialam sa kanyang kalooban dahil sila ay wala pang kaugnayan sa Diyos. Pangalawa ay yung pagtiwalag, no? Yung paniniwala ng wala silang pagpipilian. At pangatlo, ang tugon naman nila ay mayroong pagkagalit, pagkabigo at uh, puot sa Diyos. Ngunit ang ikaapat na paraan ay ang pagtitiwala. Minsan nasasabi natin sa ating isip, Panginoon, hindi ko maintindihan, pero nagpapasakop ako sa inyong kalooban. Ganito po nanalangin ang ating Panginoong Hesukristo. Huwag ang kalooban ko ang mangyari, kundi ang sa iyo.
Sumusuko po tayo sa ganap na kalooban ng Diyos nang may pagtitiwala na nasa isip niya ang pinakamabuting bagay o interes natin. At ikatlo, pagbibigay tiwala sa Panginoon. Nakasaad po mula verse eleven hanggang thirteen ang ating hiling sa Diyos, katulad po ng pagkain sa araw-araw. Alam ng Diyos ang ating everyday needs at hindi siya maramot, kaya hindi po tayo dapat mag-alala because God is our great provider, our Jehovah Jireh. Ibibigay po ng Panginoon kung ano ang mabuti. At kapag minsan hindi nasasagot ang ating mga panalangin, take heart kaagapay at magtiwala na mayroon siyang mas mabuting inilalaan para sa bawat isa sa atin. Kasunod po ay ang hilingin sa Panginoon ang ating spiritual needs, partikular na ang kapatawaran sa ating mga kasalanan. Dapat po nating piliin na magpatawad dahil tayo po ay lubusang pinatawad na ng Diyos. Kapag hindi po tayo nagpatawad, tayo rin po ang mahihirapan o magsasuffer dahil po sa unforgiveness. Hiling din natin sa ating Diyos ay ang iligtas tayo mula sa tukso, na maging storm-proof o maging matibay laban sa mga bagyo sa ating buhay. At patuloy po tayong nakatayo sa gitna ng mga pagsubok. Bibigyan po tayo ng Diyos ng lakas upang magtagumpay. Pero dapat gawin din natin ang ating part. So when we pray, hindi lang po tayo humihiling sa Diyos na para bang genie yung tingin natin sa Kanya. Kundi through prayer, nagkakaroon po tayo ng opportunity o pagkakataon upang siya ay kausapin at natututo tayong kilalanin siya bilang ating Ama at Hari ng ating buhay. At the same time, natututo rin tayong sundin ang kanyang kalooban at ipagkatiwala ang lahat sa Kanya. So when was the last time you pray? Kailan mo huling kinausap ang Diyos? Sana po, gawin nating bahagi ng ating paghinga ang pakikipag-usap sa ating Panginoon. Pray without ceasing. Kaagapay, maraming salamat sa inyong uh, pakikinig. Samahan niyo po ulit kami next week sa kaparehong oras, five hanggang five thirty ng umaga. Dito lang yan sa inyong Agapay ng Sambayanan, seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.